Yung mga lods, no, may napili na tayong bibigyan ng seat cover. So punta na lang natin ngayon dun sa may PPSAT, doon yung meet up place natin. So sana may open pa na shop para ipakabit na rin natin kaagad at makalibre siya ng labor dun sa pakabit ng seat cover na yun. So tara mga lods, punta natin. Punta natin sa meet up place natin. So may napili na tayo, bibigyan ng seat cover. So yun mga lods, nandito na tayo sa PSU. Ayan, shoutout sa mga guard natin. So gustong gusto nila po makahingi ng sticker natin, kaya sinadya na natin dito pumunta sa Palawan State University main campus. Ayan mga lodi. So bibigyan natin sila ng sticker. Ayan. So solid followers po natin sila. Shoutout po sa lahat ng mga guard ng Palawan State University dito sa Puerto Princesa City. Ayan. Ride safe sa inyo lagi mga lods, no? Maraming salamat sa inyong solid na suporta. Ayan, binigyan na natin ng sticker. 10 piraso ang gusto. <laughs> Hindi, joke lang mga lodi, marami tayong sticker kaya bigyan natin sila. So ayan, maraming salamat ulit sa ating mga guard dito sa Palawan State University main campus. Ride safe lagi sa inyo mga lods. Ayan, binilang ko na 10 sticker ang ibibigay natin sa kanila. So ayan mga lodi. So sakto, malapit lang dun sa ating location natin na tambayan mga lods. So mga 3 minutes lang yung biyahe dun sa ating meet up place. So sakto, malapit lang, no. Sana may open pa na pakapitan ng upuan. Sana may open pa na shop para diretso na natin ipakabit yung kanyang seat cover. So congratulations ka agad lods, dahil ikaw yung unang napili natin na bibigyan ng seat cover. Ayan. So malapit na tayo mga lods.
So yung shoutout sa Food Panda Rider dito sa Puerto Princesa City. Ayan, ride safe lods.
So ito yung PPSAT mga lodi. Andito na yung PPSAT. So wala pa siya, kaya antayin natin. So andito na si Lods. Ayan. Parating na siya. Check natin yung upuan.
Sa yung upuan niya mga lods. Punit na punit. Ayan, so check natin kung may mahanap tayong shop na open para libre na natin yung kabit niya. Ayan. Para makita natin kung bagay dun sa XRM. So tara, puntahan natin. So siya yung first na napili natin. Ayan, XRM 125. Oh, shoutout na dali. <laughs> Isang unang maswerteng mabibigyan. So, yung mga lodi, no, may next batch pa naman tayo. Meron pa tayong ibibigay na 5 seat cover ulit. Ayan. At syempre, 5 handle grip.
So yung mga lods, naghanap tayo ng kakabitan. So dito natin papakabit sa Ono Shop. Ayan, kay Kuya Lan Moto TV. So tingnan natin.
Kaso parang ang daming nakapilang motor. Ayan. Tanong natin kung nakakabit siya ng upuan dito. Wait lang. Si Kuya Lan po. Si Kuya Lan? <laughs> Shout out kay Lods Ryan. <laughs> So, check natin dito. Ayan, ito pa si Kuya Ryan Lods. Lods Ryan. <laughs> Ayan, shout out kay Kuya Lan.
Anong balita?
Nagkakabit ka ng seat cover?
Nang?
Seat cover?
Yes, of course.
Nasa vlog kasi ako ngayon, Kuya Lan.
Oy!
<laughs> So, may ano ako, may freebies ako na giveaway na seat cover.
Oh.
Ayan yung napili ko.
Ito?
Oo. Ipapakabit ko dito sa shop mo.
Oh.
Okay lang. Ayan, shoutout kay Kuya Lan.
Si Ryan Lods TV, pakabitin natin.
<laughs>
Sabi ito, promo lang ito.
Oo. Libre kabit, libre seat cover sa akin.
Oh.
Sa yung unang nanalo.
Ayos yan na. Oh, congrats, Brad.
Ayan, congrats kay sir.
Subscribe ko rin yung channel ko, ah.
So, ngayon na.
Ngayon na ba?
Dito ko na napili kasi malapit sa area. So,
Buti lumabas ako nakadamit. Wala ka naman team.
Eh wala, kailangan biglaan. So ito mga lods, no, pakakabit na. So si Ryan Lods ang magkakabit ng kanyang seat cover.
Kilala mo ba kami? Ito ang aming patunay. Kahit sa nila pag mangingibabaw ang mahusay. Pag aming pinilandikan, maiintindihan. Yung awit namin kaya rin na magpabuhay. Kilala mo ba kami? Ito ang aming patunay. Kahit sa nila pag mangingibabaw ang mahusay. Pag aming pinilandikan, maiintindihan. Yung awit namin kaya rin na magpabuhay. Kilala mo ba kami?
Makikilala nyo kami sa bugahang kakaiba, mapapaindak ang lahat pag kami ang sumampa sa entablado, tumayo na ang lahat. Sabayan nyo ng sayaw at masigabong palakpak. Huwag na mahihiya sa ninanais mong galaw sa harap, kahit na marami ang mga tungaw, basta't wala kang ginagawa at tinatapak ang ibang tao, ituloy mo lang kung saan mo ba nais na tumungo. Mabalasik man ang bawat nilalakaran, pasasanto at mga bagong sibol, kanta mo rin ang tutularan. Kaya wag na magalit lang, marami man ang nakaharang sa inyong dinadaanan, tuloy lang kahit gumapang. Sige, makinig ka sa aming awitin na kaya makipagsabayan, kahit na ano ang tema, tono ay kayang tamaan. Malawak ang kultura ng industriya na to, bago nyo kami matahin, tanong sa inyo.
Kilala mo ba kami? Ito ang aming patunay. Kahit sa nila pag mangingibabaw ang mahusay. Pag aming pinilandikan, maiintindihan. Yung awit namin kaya rin na magpabuhay. Kilala mo ba kami? Ito ang aming patunay. Kahit sa nila pag mangingibabaw ang mahusay. Pag aming pinilandikan, maiintindihan. Yung awit namin kaya rin na magpabuhay. Kilala mo ba kami? Ito ang aming patunay. Kahit sa nila pag mangingibabaw ang mahusay. Pag aming pinilandikan, maiintindihan. Yung awit namin kaya rin na magpabuhay. Kilala mo ba kami? Ito ang aming patunay. Kahit sa nila pag mangingibabaw ang mahusay. Pag aming pinilandikan, maiintindihan. Yung awit namin kaya rin na magpabuhay. Kilala mo ba kami?
Okay kapatid, magandang gabi po sa inyong lahat. So it's me, Kuya Lan Moto TV. Kapatid, ini-encourage ko kayo na i-subscribe at i-follow sa Facebook page itong si Legendary TV. Pero kapatid, meron lang akong kunting hiling sa inyo na kung gusto nyong magpagawa ng motor, eh nandito po ang area natin sa Santa Monica. Along, ano, malapit sa kilometer 6, malapit sa International Circuit.
Seat farm. Enter. Yeah.
At announce ko lang po sa inyo, eh malapit na po kami mag-open ng isa pang branch harap ng Masway. So, antabay lang po kayo sa mga susunod nating vlog. Ayan. So, makakaalam din po si Legendary TV. Okay? So, salamat kapatid. God bless po sa inyo lahat.
Thank you po sa Legendary TV sa giveaway na seat cover. Sana po marami po kayong matulungan at lumago pa inyong channel. Yun lang po. Shoutout po sa mga taga-Para. Yun lang po. Thank you po. God bless.